Hi guys! Welcome back to my channel. I go attention na naman ang ating phenom na si Alyssa Valdez. Marami ang humanga sa kanya kasi wala daw arte si Alyssa na tagatulak o tumulak ng tubig ng kanyang mga ka-team Creamline. Ayan, makikita natin talaga si Alyssa na tumutulong kahit sa pagtulak ng tubig ng kanyang mga ka-teammates ay ginagawa ni Phenom habang siya ay hindi naglalaro. Kaya siguro marami ang, ang nagmamahal sa kay Alyssa at tinawag siyang Phenom kasi walang angas, walang arte si Alyssa Valdez. Kahit anong sikat niya, napaka down to earth niya pa rin. Hindi tulad ng iba, diba, na sikat na may angas pa. Pero si Alyssa walang pinipiling tao. Kahit mapababa man ay talagang ginagawa niya habang siya ay hindi naglalaro. So yun lamang po guys ang ating updates ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!